Sobrang ingay. Yung tunog, oh, mamamatay. Good day sa inyo mga kabiker, purihin ang Panginoon. At kung nagtataka kayo, nandito ako sa channel ko. Hindi nyo kasi pinanood ng buo yung last video natin na nagpapaalam ako. Pag pinanood nyo yun, malalaman nyo kung bakit nandito ako ulit sa channel ko. Yun na nga mga kabiker, meron akong ibabahagi sa inyo, etong Honda C B one two five. Kasi dinala sa akin ito, mag-isa't kalahating linggo na dito yung motor, no? So pakita ko yung video. Ayan. Yan, merong dinala rito isang kabiker natin, no, na Honda C B one two five, no. Nag second opinion lang siya sa atin na eh, sabi daw ng mekaniko sa kanya, overhaul na daw. So nabigla siya, no. Siyempre naman, nabibigla ka pag overhaul. Pinating niya sa akin kung ano nga ba yung problema kasi napakaingay daw, no. So ang gagawin natin, siyempre, check ko muna kung ano yung mga dapat i-check, no. Paandarin ko para marinig nyo yung tunog, no. Sobrang ingay. Yung tunog, oh, mamamatay. Nung dumating dito yon, no, uh, iniwan na sa akin. Binidyoan ko kagad. Kaya yun, pinakita ko sa inyo yun yung tunog niya. Kasi ang sabi ng mekaniko na tumingin ng una, uh, overhaul na. Kaya nag second opinion siya, dinala niya sa akin, no? Ito yon. Nakita ko yung problema. So yan mga kabiker, no. Nung dinala sa akin, yun nga, nag second opinion siya, no. Talagang maingay siya. Ngayon, pinakinggan kong mabuti. So, parang mas lamang dito yung ingay niya sa may left part. Ngayon, kaya binuksan ko siya. Ang problema, roller arm, timing chain, at saka yung roller. Yun yung problema pala. Buti na lang, nag second opinion si kabiker natin, dinala niya sa atin at nakita natin yung ditong problema lang. No? Kaya nga maingay siya eh. Pakita ko sa inyo. So, ito yung naging problema niya mga kabiker. Itong roller, no, upod na rin. Tsaka kung mapapansin nyo itong left part na roller, bakal na siya. At kung titignan nyo yung timing chain niya, maluwag na. Ayan. Kaya nga doon sa mga nakapanood ng timing chain ko na hindi na replaceable. Kabiker, bakit sabi mo hindi napapalitan yung timing chain? Clickbait lang natin yun. No? Kung vlogger ka, maunawaan mo yun. Kasi yung iba, sineryoso nila. Parang si Basilio lang. Di ba? Na sigunyal. <laughs> Pero kung titignan nyo mga kabiker, maluwag na. At ang problema pa niyan, kaya lalong umingay, itong pagkaka-build up nitong roller arm niya. Ito pinaglagyan ng roller guide.
Okay? So, ang papalitan natin dito, ito, buo. Siyempre, kasama na yung roller at saka timing chain. No? Kaya ganun yung ingay. Buti na lang, nag second opinion si kabiker natin, dinala niya sa atin, at eto nga, less gastos. Bagamat yung kabiker natin, sabi ko sa inyo, tulad natin na mahirap, wala ding pera. So, kung ano lang yung pyesa na nabili natin para dito. So, napakinggan nyo yung ingay, and then pagkatapos natin palitan itong mga ito, malelesen na yung ingay. Talagang mawawala na kasi yun nga yung problema. Tingnan nyo. Super luwag na. At sabi niya, dito sa may black, yung roller guide dito, okay pa daw, kaya kahit wag na. Kasi nung binuksan ko, sinabi ko sa kanya. Yun. So, ang papalitan natin, ito, tsaka yung isa, tsaka yung timing chain. So, palitan na natin para makita na natin kung mawawala ba yung ingay niya. So, lihis muna natin to, no? Para makita nyo mabuti. Ayan. So, ang unang tatanggalin natin dyan mga kabiker, no? Itong cam sprocket, no? Para mapalitan natin tong timing chain, no? Siyempre, ang ipapalit natin dyan, yung magandang klaseng timing chain. Ayan, puro order yan. Ito yung timing chain. Ito naman yung sa may arm niya na kabitan ng roller, no? So, buksan natin tong timing chain. So, ito yon. So, itong timing chain naman mga kabiker, uh, mas gusto ko yung medyo magandang klase, no? So, legit na Honda yan, ha. So, yung isa, ah, yung sa may arm niya, kompleto na yan. Ito yung, mapapansin nyo, diretso siya, no? Okay? Tapos, ito yung tatlong roller guide, no? So, ito yon. Tingnan nyo. Ang laki nung pagka-rubber niya pagdating dito, bakal na lang. Di ba? So, iingay talaga. So, kalasin muna natin tong cam sprocket. So, syempre, wala tayong sapat na tool. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, i-restore pa lang natin ang pagbabalik ng pagkukumpuni natin ng mga makina. So, nagpo-provide pa lang tayo. Ngayon, uh, manually gagamitin natin. So, pero technique to, no? Paano babaklasin to? Kabit muna natin yung magneto, no? Yung flywheel. Para meron tayong panghawakan o meron tayong hawakan. So, ang gagawin natin yan, kakalsuhan natin to. Katulad nga ng sinabi ko. So, gagamit ako ng ganitong tabla, pangpatong, para mailagay ko tong T-wrench sa, sa magneto. Kasi, tatanggalin natin. Kakalso lang yan. Ayan. Ayun, gamit tayo ng dose kasi dose ito. Ayan, dose ang size niya. Ayan. So, tanggalin lang natin na ganyan.
Diba kasimple? Tanggal na. Para matanggal natin yung cam sprocket. Ayan. Ngayon, tanggalin na natin to. Kasi nakuha na natin. Na Ngayon, pwede muna nating angat ito. Tanggalin muna natin cam sprocket. Siyempre, tanggalin na rin natin yung roller. Ayan. So, para makita nyo, bago pa yung ano niya. Ngayon, mas magandang klase ito. Ito yung gagamitin pa rin natin. Ngayon, kabit na natin tong timing chain. No? So, kung mapapansin nyo, ayan. So, ayan, papantayin ko muna dito sa ibabaw at kung mapapansin nyo sa ilalim, no, mas mahaba na yung isa. Mas mahaba na yung isa, okay? So, nabinat na yan. So, ang pagkabit nitong timing chain mga kabiker, kasama yung roller guide natin, no? Ganito lang. Ang gagawin nyo, ihuhulog nyo lang tong timing chain pababa. Hawakan nyo lang ha. Ayan. Tapos, kailangan nyo na siyang ilagay dito para pasok na siya. And then, isabit nyo dito. Ngayon, ang pagkabit nito, ipasok nyo dito, tatansyahin nyo ngayon yan. No? Kasi ang timing chain niya, diretso na yan. Hindi na siya. Makikita nyo kagad yung uh, butas. Kasi nga, hindi siya lilihis. Mapapasok nyo kagad yung tornilyo. Ito, pasok na to. Tingnan nyo. Ayan. So, tornilyohan ko na siya. Pasok na yan. No? Ayan. Ngayon, itulak nyo yung roller. Wala na. Kasi nakakabit na siya. So, yun. Kita nyo, mga kabiker, nakakabit na yun. Isabit nyo lang dito yan. Siyempre, tatanggalin muna natin tong isang roller. Yung pudpud na. Ayan, no? So, bakal na siya. Wala na siyang rubber. So, palitan na natin yan. So, ito na yung bago. No? Okay? Meron din yung bushing sa loob. Ayan. So, kabit na natin dito.
Yeah. So, nakapatong dyan yan. Okay? Ngayon, hindi malalaglag yan kasi nakasabit dito. Ngayon, itong isa naman. So, ito na yung bago. Yan. Tapos, ito na yung stock. Tignan nyo. Pinabuild up, lalong yumuko. Tapos, maluwag yung roller. No? Maluwag siya. Muuga. Ayan. Kumpara dito sa bago, wala halos. No? So, kabit na natin dito. Ayan ha. Make it sure na maigpit. Huwag naman yung masyadong maigpit. Baka ma-lost thread. Ngayon, ihilahin natin yan. Tingnan yung diferensya niya ngayon. Di ba dati umaabot na ganyan? Ayan. So, bibinatin niya yan. Mamaya na natin ikabit yung tensioner rod. So, ikakabit na natin yung cam sprocket niya. Tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag top dead center nito. No? So, isesentro ko muna tong Woodruff key. Alam niyo yung Woodruff key? Yung Woodruff key, yung sinasabi nilang kunya. No? Ikutin natin, medyo madulas. Hindi paano yan ha. Siya. So, kabit na natin tong cam sprocket. Kailangan ko yun nasa taas yung iwang yun. Tingnan nyo. Pantay. Pantay. Ayan mga kabiker. Kaya sabi ko sa inyo, iuhuli ko yung top dead center. Ngayon, paano ba natin makikita na naka-top dead center na? Etong Woodruff key na tinatawag nilang kunya, hindi dito sa butas na to. Ito yon, yung tulis na to. Yan. Diyan nyo itatapat yung Woodruff key. And then, dapat ito pantay na. Yung bilog niya, pantay dito. Ito yung mark niya. So, naka-top dead center na yan. So, kung mapapansin nyo, ito malalim na, no? Hindi pa naman ganong kalaliman, pwede naman yan. Ang mahirap dyan, yung butas na. Pero okay yan kasi ang ipapalit din naman natin na spring medyo matigas. No? So, ito yung original spring, yung stock. Malambot na siya.
Isa pang bagay yan na hindi niya maitulak tong roller arm natin. And then, ito yung bagong spring natin. So, mas matigas siya konti. Okay? Pero, hahatiin natin yan. Okay? So, kalahatiin na lang natin. Ayan. So, ibalik na natin tong tensioner rod. No? So, ayan. Tapos, unahin muna natin ito. Then, sunod natin yung spring. Okay? Na, papasok na natin, no? Ayan. So, ipitan na natin. So, ayan. Napalitan na natin ng tensioner arm. Tapos, bagong spring ng tensioner, roller guide, tsaka timing chain. Siyempre, lock na natin. Siyempre, para maigpitan natin, yung kanina, yung ginawa natin, dahil nga manually, ibalik natin to. Ayan, nakakalso na mga kabiker, no? Igpitan na lang natin. Ayan. So, siyempre, check muna natin at punasan bago natin, ano, maigpit na, maigpit na, okay na. Ikabit na natin yung, kabit na natin tong starter gear niya. Siyempre, ito ring flywheel. Ayan. Okay. So, washer, and then yung nut niya. So, maigpitan natin to. So, as usual, kalso, and then higpit. So, higpit. Yeah. So, okay na yan. So, yan mga kabiker. Siyempre, ibalik na natin yung cover. Kabit na natin. Yan.
So, kabit na rin natin yung head. No?
A few inches later.
Yan. Kabit na rin natin tong takip. Okay. So, ayan, nakabit na natin mga kabiker. Siyempre, last na ikakabit natin, bolt drainer sa langis. Para makarga na natin yung langis. Kasi nga, chinange oil ko na to. Kasi nga, yan. So, siyempre, ikakabit na natin yung langis. Ito, siyempre, mahirap lang yung kabiker natin. Kaya, ito lang yung nai-provide niya. So, kabit na natin para matesting na natin kung maingay pa rin. So, yan, nakabit na natin yung langis. So, tetesting na natin ngayon, no, mga kabiker. Pakinggan nyo mabuti yung napakinggan nyo ng dati, kukumpara nyo ngayon. So, start natin. Siyempre, bago natin i-start, no, ikalat muna natin langis. I-kick-kick muna natin. Kick-kick na hindi nakasusi. Kick-kick lang natin. Para tumaas lang yung langis niya. Okay. So, start na natin mga kabiker. In, in three, two, one. So, yan mga kabiker. Silensyo na siya. Silinyador natin.
So yan, nakita nyo, no? Uh, wala na siyang ingay kumpara doon sa dati, no? So ang gagawin ko lang dito mga kabiker, kasi medyo tukod na yung balbula niya, kaya namamatay na ganun. Pero nakita nyo naman na wala nang ingay. Kasi nga, napalitan na yung timing chain, napalitan na yung roller guide, pati yung arm niya na napudpud. Kasi, yan o, pina-build up niya. At yun na nga, nakita natin yung mga roller guide, bakal na, tapos timing chain maluwag na rin at napalitan na. So tama yung ginawa ni kabiker na hindi siya kaagad nagpa-overhaul. Kasi sabi nung mekaniko, overhaul na daw. Pero nakita natin, simple lang pala yung sira, bandang side lang, tensioner rod, roller guide, tsaka yung roller arm lang yung sira, no? So, so I hope na nagkaroon kayo ng idea doon sa ginawa natin. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.